So, ayan mga kaawan, no? Good morning. So, handa natin ating mga gamit, no? So, meron tayong customer ngayon na pupunta from Batangas City. Handa natin ating kagamitan, no? So, nanggagaling pa po siya sa Batangas. So, ayan, no? Malayo siya, sir, pero pupunta sana. Kahapon di natuloy na yung punta sana dito. Pero next week na lang siya papa-schedule, no? Ngayon, so meron tayong pupunta dito ngayon sa customer. Handa natin ating gamit. So, ito yung ano, ating pantusok, no? Ayan. Handa natin to, no? So, isa. So, dapat kompleto to, no? Ayan. So, siyempre, yung ating alcohol. Ayan, makunti na lang, pero bibili na lang tayo, no? So, ayan. So, ang ating pangtusok. So, bawat isang customer po, kailangan bago lagi yung ating gagamitin, no? So, hindi pwede yung use na, no, na itutusok natin kasi itinusok na yan sa iba. So, ito ngayon yung ating itutusok. So, nakasealed po yan. Yan. Bago dapat, no? Pagkatapos paggagamit, tapon na po yan, no? So, ito, meron po tayong pantusok. Karayom. Pag sa anesthesia, alcohol, konti na lang pero bibili tayo niyan. So, ang ating agimat, ayan. So, ayan. Nakababad naman lagi, ano. So, hindi po may infection, no? Kasi malinis po yan. Bago ko linagay dito is pinakulo ko muna yan sa tubig bago ibabad ito sa alcohol. Kaya safe na safe siya, no? Ayan. Mga kaawan, no? Hindi tayo nakapag ulit, no? So, ayan. Alcohol, tusok, karayom. Zoom natin konti para makita natin. Paraphernalia. So, ayan. Ngayon, ito pa pala yung isang agimat, no? Nakababad lagi yan, no? Naka-sterilize na yan. Nakababad sa alcohol, no? So, safety po yan, no? Yan. Marami po yan, no? Marami pa tayo doon. Meron pa tayo siguro mga 3 kilong ganito. Kaya maubusan yan. Kahit nag-apat pang ipakabit. So, ngayon, ang ating agua oxigenada. Ayan. Pampahito pa yan sa dugo para bago tahiin yung sugat is lagyan natin ito para huminto. Tapos, ang sinusunod ko, pagkalagay ko nito para huminto, paghinto niya is dadalihan natin ng Ay, wala akong amoxicillin, pero bibili tayo, no? Amoxicillin, bubudburan ng bawat sugat bago lagyan ng betadine. Yan. So, may betadine tayo, no? Dito tayo ng gamit. So, ngayon, ang huli, ay, meron pa pala. Ito yung ating ointment. Bago itusok yung anesthesia is meron tayong ointment na ginagamit para hindi po masakit sa pagturok ng karayom sa balat. Sunod is, siyempre, ating pangtahi, no? Tinatahi natin na sugat para mabilis humilom. Ayan, meron tayong pantahi, no? So, ayan mga kaawa, no? So, pasensya na tayo, no? So, bihira lang tayo makapag-upload dahil busy na tayo. Sabado Linggo lang ating day off. So, ayan. Kompleto naman ang gamit natin. So, sa pinakahuli is, ay hindi, meron pa. Kailangan natin ng gunting, no? Kasi pag tinahi natin, pagputol ng sinulid, is kailangan natin ng gunting. So, ayan. Meron tayong gunting. Huling-huli is ating pinaka-importante sa lahat, ang anesthesia. Ayan po, no? Yan ang gamit nating anesthesia, no? So, yan. Talagang maganda yan, no? Tagal ang effect. So, ayan, no? Kompleto, mga kaawa, no? Ngayon, hihintay na lang natin ang ating customer na dumating, no? So, tatawag na lang yan kung nasa labasan na at susunduin ko na lang siya doon. So, ayan, kompleto tayo, no? Ayan. Yan, sa mga gustong magpalagay ng agimat is, andito lang tayo mga kaawa, no? Lalagyan natin po yan, no? Kayang-kaya po sa presyuhan yan. Eh, pwede naman din kung malayo kayo, kaya na maglagay sa mga sarili nyo, no? Madali lang naman, panoorin nyo lang ang mga video kong ina-upload is makikita nyo doon kung paano, no? Pero ang pinakamahalaga po sa lahat, kailangan po talaga may anesthesia. Masakit po pag walang anesthesia mga kaawa, no? So, marami ako naging customer na try nila na sila maglagay sa sarili nila pero di nila kaya. Pag bumabaon na yung matulis, inaatras na nila dahil di nila kaya ang sakit. So, ayan. May mga budget naman tayo, huwag pa natin papahirapan ang sarili natin mga kaawa, no? So, tawag lang kayo at text, no, sa ating number. Ayan, ano ko dyan sa caption ko, no? Walang sakit, no? Titiis kayo sa sakit. Tutusok nito. Walang anesthesia sa balat, adoy. Masakit po yan mga kaawa, no? So, dito naman tayo mahal maningil. Kung sa doktor ka, sigurado mahal. Hindi naman sa pag-ano sa mga doktor, pero talagang pangmayaman lang yan sa kanila, no? Pero kung marami ka namang pera, is bakit naman hindi? Pwede ka sa clinic pumunta. Sa mga doktor dyan, naglalagay po yan. Pero kung hindi mo kayang po, pero di naman, wala nang pagkakaiba sa paglalagay, no? Sa atin, madali lang naman tayo magkabit.
Anesthesia naman tayo, may pang painless din naman tayo at marunong din naman tayo magkabit, no? Marami tayong customer na nalagyan. So, hihintay na lang natin yung ating customer. Parang Batangas pa po yan, no? Kahapon pa po siya nag-text sa akin na matutuloy daw siya ngayon, no? Kasi Sabado Linggo lang ang day off ko na, no, mga kaawan, no? So, doon na lang tayo pwede maglagay, no? Sabado Linggo na lang tayo bakante, mga kaawan, no? So, sa mga gusto magpalagay or magpa-schedule, so, dalawang araw lang ang bakante ko, no? Sabado Linggo lang po, no? Kaya bago kayo pumunta dito is tawag muna kayo or text sa number ko, no? Para makahanda tayo, no? So, ayan. Maraming salamat, mga kaawan, at God bless sa ating lahat. So, ayan. Tarat na, palagay na kayo. Para marami na tayong member. Dito lang, mga kaawan. Sige.